Magandang araw sa inyo lahat, mga giliw kong tagapanood. Pag-usapan natin ang tungkol sa inyong weekly horoscope mula September two hanggang September eight, twenty twenty-four. Simulan na natin ito. Aries, may dahilan na magalit ka ngayon dahil na rin sa mga bagay-bagay na sumusubok talaga sa iyong pasensya. At kung sakaling mangyari ito ay subukang ipikit ang mga mata at bumilang ng hanggang sampu bago muling imulat para kahit paano kumalma ka. Tandaan ang mga bagay na iyong masasabi at makakasakit ng damdamin ay mahirap nang bawiin. Sa romansa, alalahanin ang mga gandang bagay sa iyong buhay, sa halip na ikadena ang isip sa pangit na nakaraan. May promosyon sa trabaho kang matatanggap na matagal mo na ring inaasam. Sa kalusugan, ulcer ang maaari mong maging sakit kung malimit pa rin sa iyong pagpapalipas ng gutom at madalas sa pag-inom ng soft drinks. Maswerteng kulay sa iyo ay green. Lucky numbers fifteen, sixteen, twenty-five, thirty-six, nine at eleven. Taurus, wala kang problema na makakasagupa ngayong linggong ito dahil mukhang umaayon sa iyo ang magandang kapalaran. Positive vibes ang mga taong nakapaligid sa iyo, kaya maganda ang iyong aura. Sa trabaho, sasang-ayon sa iyong mga desisyon ang mga kasamahan. Samantala, sa kalusugan ay mukhang ang masamang bisyo ang magpapahamak sa iyo. Kaya iwasan na yan. Itigil din ang sobrang pagpupuyat. Siyempre, yung alak at sugal. Sa love life, magkakaroon kayo ng minor na pagtatalo ng iyong kabiyak o karelasyon. Ibaba ang iyong pride upang hindi lumaki ang iyong away. Lucky color, yellow. Lucky numbers, five, sixteen, three, twenty-four, nineteen, at thirty. Gemini, Hindi ka magtatagumpay kung ang layunin sa isang bagay ay masama. Huwag lang ipilit para walang pagsisihan sa huli. Maraming oportunidad ang araw para sa iyo, malamang sa negosyo o kaya'y trabaho. Maswerte ka sa mga bagay na gagawin. Isang tawag sa telepono mula sa ibang bansa ang bubuo sa iyong araw. Maririnig na ang good news mula sa inaplayang trabaho. Binabati kita. Sa love life, hindi ka muna nakapokus dito dahil na rin sa responsibilidad sa inyong pamilya. Darating din ang tamang oras para dito. Sa kalusugan, huwag kaligtaan ang pag-inom ng mga maintenance mong gamot. Lucky color, red. Lucky numbers, two, nine, fourteen, thirty, twenty-seven at eight. Cancer. Kung hangad mo ang kapayapaan ng kalooban sa lumalabong relasyon, hingi ng payo ng nakatatanda. Pag-isipan ng mabuti ang mga gagawing desisyon upang hindi magsisi sa bandang huli. Walang katiyakan ang takbo ng panahon ayon sa signos ngayon. May tama at mali kang magagawa. Magtatagumpay ka sa iyong nilalakad at magkakaroon ka ng permanenteng trabaho. Sa kalusugan, malimit na pananakit ng likod at bewang ang iindayin dala na rin ng sobrang pagkapagod sa mga gawaing bahay o kaya sa trabaho. Lucky color, orange. Lucky numbers, five, ten, fifteen, thirty-two, sixteen, at nine. Leo! Marami ang humahanga sa iyong matapat na paglilingkod. Subalit, may ilang naiinggit dahil na rin sa maganda mong pamamalakad sa inyong komunidad. Lagi mong isipin ang kapakanan ng mga taong nakapaligid sa iyo. Isang malaking proyekto ang ia-award sa iyo, kaya dapat mong patunayan na karapat-dapat ka sa iyong posisyon. Sa romansa, mabibili mo na ang planong iregalo sa iyong mahal na may kaarawan. Labis na itong ikatutuwa Oras na matanggap. Sa kalusugan, iwasang uminom ng mga gamot na walang reseta mula sa doktor. Aba, ikapapahamak mo yan. Hindi makabubuti ang self-medication dahil nawawala ang bisa ng gamot sa katawan ng tao. Lucky color, violet. Lucky numbers, nine, twenty-seven, five, twenty-two, thirty-one at four. Virgo, anumang hirap ng trabaho na iyong makakasagupa ay baliwala ito dahil determinado kang magtagumpay. Manage your time para magawa mo ang lahat ng dapat matapos. Huwag bilangin ang sisiw na hindi pa nalilimliman at napipisa para hindi ka mauwing unsyami. Sa romansa, magpakinahon, timbangin at pag-isipang mabuti kung bago magsalita o humatol o kaya'y humatol upang hindi ka magkamali. Sa kalusugan, ang malimit na pagpupuyat ang dahilan ng pagbaba ng iyong dugo. Magpakonsulta sa doktor kung kinakailangan. Lucky color, gray. Lucky numbers, twenty-three, fourteen, six, nineteen, twenty at seven. Libra, may gantimpalang naghihintay sa pagbibigay ng abuloy sa tamang taong mapagbibigyan. Magiging maswerte ka. Ang gawain na hindi napapansin noon ay matatapos ngayon. Malakas ang magneto ng pakikipagsapalaran, pero masusing pag-aaral ang dapat bago pumalaot para hindi ka magsisi. Sa panahon ng pag-relax ay bagay upang makapag-isip ng tamang solusyon. Sa romansa, may initial na L N A ang secret admirer mo. Makikilala mo rin siya sa takdang panahon. Ito'y para sa mga single lamang at mauuwi ito sa magandang relasyon. Sa kalusugan, iwasan ang pagkain ng sobrang matatamis, saba, ikasasama ng kalusugan. Lucky color, beige. Lucky numbers two, seven, twelve, twenty-seven, four at eighteen. Scorpio, Iwasan ang chismis upang hindi mapahamak at pagsimulan ng away ninyong magkakaibigan. Ang paglilinis ng kapaligiran sa tahanan o pinapasukan ay magbibigay ng kaligayahan. Bagay ngayon ang pakikisalamuhang sosyalan. Huwag palpasin kung may mag-anyaya, sapagkat isang oportunidad ang darating dyan. Sa romansa, iwasan ang pagiging sensitive para hindi ka palaging nasasaktan. Tanggapin na likas na seloso ang iyong kabiyak, kaya mag-ingat sa mga kilos para hindi kayo laging nag-aaway. Sa kalusugan, migraine ang iindahin. Lucky color, maroon. Lucky numbers, nine, thirteen, thirty-seven, thirty-eight, eighteen at twenty-four. Sagittarius, papalarin sa negosyo kung sisimulan agad ngayon. Magsimula sa maliit na puhunan lamang. Mas malaki ang iyong kikitain kung magiging freelancer ka. O hawak mo na ang iyong oras at malaki pa ang kikitain mo. Pagkakaroon rin ng pagkakataong makapunta sa mga lugar na nais mong marating. Deserve mong mag-unwind, lalo kasama ang iyong mahal. Mas lalo ninyong makikilala ng lubusan ang isa't isa. Lucky numbers at colors, blue. Lucky numbers, nine, ten, twenty-four, thirty-seven at twelve. Capricorn, maghanap ng bagong oportunidad. Akma sa iyo ang kasabihang kapag may nagsarang bintana ay mayroon pang isang magbubukas. Huwag mawala ng pag-asa dahil ang taong katulad mo na maraming talento ay laging may puwang sa trabaho. Tuparin ang pangakong binitawan sa isang kaibigan dahil tatanawin niya itong malaking utang na loob sa iyo. Sa romansa, magkakaroon kayo ng misunderstanding ng iyong mahal na kapag hindi agad na pag-usapan ay posibleng mauwi sa isang malaking away. Be humble to admit your mistake. Sa kalusugan, migraine at vertigo ang posibleng Pinagmumula ng malimit na pananakit ng iyong ulo. Kumonsulta agad sa doktor. Lucky numbers twenty-one, thirteen, twenty-eight, seven, nineteen at ten. Lucky color, red. Aquarius, sikaping magkaroon ng word of honor para hindi pagdudahan ang iyong katapatan. Marami ang humahanga sa iyong abilidad na namuno sa isang samahan. Likas sa iyo ang pagiging matulungin sa kapwa. Isang malaking pagtitipon ang dadaluhan at dito ay may makukuha kang recognition. Labis-labis ang iyong pasasalamat dahil magbubunga na ang iyong pagsusumikap. May problemang pinansyal kang kakarapin, ngunit mabilis naman itong masusolusyonan sa tulong ng ilang kaanak. Sa romansa, mabubuong muli ang nasira ninyong pagsasama at lalo itong titibay sa tulong na rin ng mga retreat na dinaluhan ninyo ng iyong mahal. Sa kalusugan, pananakit ng sikmura ang madalas mong iindahin. Mag-ingat sa mga kinakain. Lucky numbers thirteen, twenty-two, four, fifteen, six at eighteen. Lucky color, yellow. Pisces, iwasan ang chismis upang hindi maging komplikado ang iyong buhay. Madalas, dito napapahamak, sarili nila lamang ang anumang nalalaman. Huwag nang ikwento pa sa ibang marites. Ayan. Ang paglilinis ng kapaligiran sa tahanan o pinapasukan ay magbibigay ng saya. Bagay ngayon ang pakikisalamuhang sosyal. Huwag paalpasin kung may mag-anyaya. Isang oportunidad ang darating. Sa romansa, may mga taong pilit na sisirain ang inyong relasyon ng kabiyak. Magtiwala lamang sa isa't isa. Siguradong magtatagal ang inyong pagsasama. Lucky numbers thirty, twenty-one, nineteen, thirteen, thirty-one, at thirty-eight. Lucky color, green.
Yan po ang uh, horoscope natin sa linggong ito mula September two hanggang September eight, twenty twenty-four. Oops! May paalala lang ako. Ngayon pong darating na September seven, twenty twenty-four ay magkakaroon po tayo ng book launching. Narito po ang detalye, panoorin niyo po. Nandiyan po yung pinaka-imbitasyon ko sa inyo. Yan po. Ngayon pong nakita nyo na. O, dito naman tayo sa bawat pagtatapos ng ating programa. Ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadaling ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.